Paano nga ba natin malalaman na yung banal na Espiritu ay hindi nananahan sa ating mga katawan? Malinaw sinasabi ng Bibliya na kapag ikaw ay nanampalataya sa ating Panginoong Kristo, magsisimula na rin po na manahan yung banal na Espiritu sa iyong katawan. Ito nga po ang sinasabi sa 1 Corinthians chapter 6 verse 19. Hindi ba ninyo alam na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo at pinagkaloob ng Diyos sa inyo? Hindi ninyo pag-aari ang inyong katawan. Ito rin po ang sinasabi sa Romans chapter 8 verse 9. Ngunit hindi na kayo namumuhay ayon sa laman, kundi ayon sa Espiritu. Sa katunayan, naninirahan sa inyo ang Espiritu ng Diyos. Kung wala sa isang tao ang Espiritu ni Kristo, hindi kay Kristo ang taong iyon. Mga kapatid, sasabihin ko na po sa inyo, kapag walang banal na Espiritu na nananahan sa inyong mga katawan, ibig sabihin po niyan, hindi pa kayo ligtas at kayo ay mapupunta sa impyerno kapag hindi nananahan sa inyo yung banal na Espiritu. Ang isang patunay na ikaw ay ligtas na, nasa iyo na yung banal na Espiritu. Ang presensya ng banal na Espiritu sa buhay ng isang mananampalataya ay hindi lamang po isang doktrina, kundi ito po ay isang katotohanan na dapat makita sa pang-araw-araw na pamumuhay. Sa Bible, malinaw na kapag ang banal na Espiritu ay nananahan sa isang tao, meron po makikita dyan na pagbabago, bunga, at pananabik sa ating Diyos. Pero mga kapatid, kapag wala ang banal na Espiritu sa isang tao, may mga tiyak na palatandaan na dapat magsilbing babala. Kaya mga kapatid, mahalaga na dapat suriin nating mabuti yung ating pananampalataya. Kasi baka mamaya, akala mo ligtas ka na. Pero mga kapatid, hindi pa pala. Kasi nga, wala sa iyo yung banal na Espiritu. Basahin po natin 2 Corinthians chapter 13 verse 5. Subukin ninyo ang inyong mga sarili kung kayo'y namumuhay ayon sa pananampalataya. Suriin ninyo ang inyong sarili. Hindi ba ninyo nalalamang nasa inyo si Kristo Jesus? Maliban na lang kung kayo'y mga bigo sa pagsubok. Ngayon tingnan po natin yung mga palatandaan na wala sa isang tao ang banal na Espiritu. Una po dyan mga kapatid, yung kawalan ng pananampalatayang nagdudulot ng pagsisisi sa kasalanan. Ano nga po ba ang sinasabi ng Bibliya patungkol dito? Ito nga yung sinasabi sa John chapter 16 verse 8. Pagdating niya ay kanyang patutunayan na mali ang mga tagasanlibutan tungkol sa kasalanan, tungkol sa katuwiran at tungkol sa paghahatol ng Diyos. Sa verse na ito, tinutukoy ni Jesus ang banal na Espiritu bilang isang tagapagpayo na siyang darating para gisingin po ang puso ng mga tao patungkol sa kanilang spiritual na kalagayan. Isa po sa pangunahing ministeryo ng Espiritu Santo ay magdala ng konbiksyon. Hindi lamang po para ipaalala na mali ang kasalanan, kundi para dalhin ang mga tao sa pagsisisi at pagbabalik loob sa ating Diyos. Kapag ang banal na Espiritu ay aktibong nananahan sa isang tao, ang kasalanan ay hindi maaaring manatiling tahimik sa kanyang puso. Kahit maliit na paglabag ay nagdudulot po ito na tinatawag na panloob na bigat.
So, ibig sabihin, nagigilty ka sa kasalanang ginawa mo. Ito po ay dahil ang Espiritu ay banal. So, kaya po tayo nagkakaroon ng conviction kasi mga kapatid, ayaw ng banal na Espiritu na nananahan sa ating mga katawan sa kasalanan. Kung ang isang tao ay patuloy at masayang nabubuhay sa kasalanan, wala siyang guilt, walang pag-aalinlangan at walang pagsisisi, ito po ay indikasyon na yung banal na Espiritu ay wala o hindi gumagawa sa buhay niya. Pangalawa, kawalan ng pananabik sa Diyos at sa kanyang salita. Basahin natin yung 1 Peter chapter 2 verse 2. Gaya ng sanggol, kayo'y manabik sa dalisay na gatas na espiritual upang lumago kayo tungo sa kaligtasan. Dito po, inihahalin tulad ni Apostol Pedro ang pananabik sa salita ng Diyos sa gutom ng isang sanggol sa gatas. Kapag ang banal na Espiritu ay nasa isang tao, siya ang nagpapasiklab ng apoy ng pagnanais na makilala ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita. Isa po sa malinaw na gawa ng Espiritu ay ang paglalagay ng spiritual appetite. Ang pananabik na ito ay hindi bunga ng sariling disiplina lamang, kundi ng panloob na udyok ng Espiritu. Kapag ang isang tao ay walang kagustuhan sa pagbabasa ng Bibliya, panalangin, tapos masaya pa siya sa mga makamundong bagay kaysa sa presensya ng Diyos, ito po ay senyales na wala sa kanya ang Espiritu ng Diyos. So kung wala kang gana sa pagbabasa ng Bibliya, malamang na hindi presensya ng Diyos ang nangingibabaw sa inyo, kundi impluwensya ng laman o ng sanlibutan. Pangatlo, kawalan ng bunga ng Espiritu. Ito po ang sinasabi sa Galatians chapter 5 verse 22 to 23. Subalit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiyaga, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili. Walang batas laban sa mga ganito. Ang bunga ng Espiritu ay hindi opsyonal sa buhay ng isang Kristiyano. Ito po ay natural na ebidensya ng presensya ng Espiritu sa isang tao. Kung ang isang puno ay hindi namumunga, may dalawang posibilidad. Ito po ay maaaring patay o hindi ito totoo sa sinasabing uri nito. Kapag ang Espiritu ay nananahan sa atin, hindi lamang kanyang lilinisin ang ating mga puso, kundi kanyang hinuhubog ang ating mga karakter upang maging katulad ng ating Panginoong Jesucristo. Ang bunga ng Espiritu ay hindi bunga ng sariling pagsisikap, kundi ng kanyang panloob na gawain. Ang bunga ng Espiritu ay hindi biglaang lumilitaw ng sabay-sabay. Pero mga kapatid, ito ay dahan-dahang tumutubo sa buhay ng isang tunay na mananampalataya. Kung sa paglipas ng panahon ay walang nakikitang pagbabago sa ugali, pananalita, at pakikitungo sa kapwa, dapat po nating suriin kung tunay bang naninirahan sa atin yung banal na Espiritu. Pang-apat, pamumuhay ayon sa laman. Basahin natin yung Romans chapter 8 verse 5 to 6. Ang mga namumuhay ayon sa hilig ng laman ay walang pinapahalagahan kundi ang mga bagay na ukol sa laman. Ngunit ang mga namumuhay ayon sa Espiritu ay nagpapahalaga sa mga bagay na espiritual.
Ang pagsunod sa hilig ng laman ay naghahatid sa kamatayan, ngunit ang pagsunod sa Espiritu ay nagdudulot ng buhay at kapayapaan. Ang laman po dito ay hindi simpleng tumutukoy sa pisikal na katawan, kundi sa makasalanang kalikasan ng tao na kumukontra sa kalooban ng Diyos. Pag sinabi po namumuhay ayon sa laman, ito po ay nangangahulugan na ang mga kagustuhan, pagpapasya at prioridad ng tao ay pinamumunuan ng kasalanan at makamundong hangarin, hindi po ng Espiritu. Kapag ang isang tao ay patuloy na pinapairal ang makasalanang pagnanasa at hindi pagpapasakop sa pamumuno ng Diyos, malinaw na hindi ang Espiritu ang nangunguna sa kanyang buhay. Ang pamumuhay ayon sa laman ay hindi lang basta paminsan-minsang pagkakasala. Ito ay patuloy at walang pagsisising pamumuhay sa kasalanan. Panglima, walang pagbabagong nakikita sa buhay. Ito po ang sinasabi sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao. Sa halip, ito'y napalitan na ng bago. So sa verse po na ito, malinaw na itinuturo na ang tunay na ugnayan kay Kristo ay may kasamang radikal at patuloy na pagbabago sa buhay. Hindi po ito simpleng pagbabago sa relihiyon o panlabas na gawain, kundi sa pagbabago mula sa loob palabas. Isang pagbabagong espiritual na nakikita sa ugali, salita, layunin at pamumuhay. Kung ang isang tao ay tumanggap sa ating Panginoong Kristo, pero taon na ang lumipas at wala pa rin nakikitang pagbabago sa pag-uugali, relasyon at espiritual na interes, ito po ay posibleng tanda na wala sa kanya ang banal na espiritu o hindi pa talaga nangyayari ang tunay na bagong kapanganakan sa kanyang buhay. Ang sabi nga po sa Bibliya, ang pananampalatayang walang gawa ay patay. Ang isang pananampalataya na walang bunga ng pagbabago ay maaaring hindi totoo. Hindi po ibig sabihin nito na dapat perpekto ang isang Kristiyano. Pero mga kapatid, dapat merong malinaw na direksyon at paglago sa kabanalan. So mga kapatid, hindi agad mababago yung tao matapos niyang tanggapin yung ating Panginoong Kristo. Pero ang gusto nating sabihin dito, sa araw-araw ng kanyang buhay, habang siya ay namumuhay bilang mananampalataya, dapat merong nakikitang pagbabago. At yun po yung ebidensya na nasa kanya yung banal na espiritu. Yan po mga kapatid yung ilang mga palatandaan na wala sa iyo yung banal na espiritu. Ngayon mga kapatid, ang purpose po ng content na ito ay hindi para takutin kayo, kundi para hikayatin kang lumapit sa Diyos at humingi po ng panibagong pagpuno ng kanyang banal na espiritu. So kung nakikita mo yung mga palatandaang ito sa sarili mo, yung kawalan ng pagsisisi sa kasalanan, kakulangan ng pananabik sa Diyos, pamumuhay ayon sa laman o walang pagbabago sa buhay, ito na po yung tamang oras o tamang panahon para magsisi ng tunay, lumapit sa Diyos ng buong puso at humiling na siya yung manahan sa iyong puso. Tandaan niyo po mga kapatid na yung banal na espiritu na mananahan sa inyo, siya po yung magdadala ng buhay, liwanag at pagbabago. So huwag niyo po hayaang manatiling patay o manhid ang inyong espiritu. Huwag niyo po hayaan mga kapatid na hindi manahan sa inyo yung banal na espiritu. Maraming magandang mangyayari po sa inyo kapag hinayaan niyo na manahan yung banal na espiritu sa inyong mga buhay. At isa pong magandang mangyayari sa inyo kapag hinayaan nyo na yung banal na espiritu manahan sa inyong buhay, yan po ay magkakaroon kayo ng buhay na walang hanggan.